Sa isang breakup situation, parating merong mga nasasabi o naririnig natin na ang ex natin nagrereklamo tungkol sa naging attitude natin. Alam niyo po ba yung sinasabi natin na cabinet theory na napakatagal ng problema, bubunutin sa cabinet at ibabato sa'yo, ibabalik sa'yo, sisisihin ka sa mga bagay-bagay mga utol at magpapaplay victim. Ito po ay very common sa isang breakup situation na parati ko naman pong tinuturo at ine-explain sa mga coaching session natin na gagawin at gagawin ng ex mo para butasan ka for a possible reason na hindi siya mag-guilty, ma-validate niya yung situation at ma-justify niya that leaving you is the best and the right thing to do. Alam naman po natin na parating nangyayari ang mga utol, especially kung halimbawang nakikipag-break ng ex mo. Ngayon, lagi ko rin naman pong sinasabi na kahit na anong dahilan pa yan mga utol, kahit na sabihin na nga po natin na ikaw ay may pagkakasala or may problema sa character mga utol, it all depends or kung i-break it down natin mga utol sa tinatawag na atraksyon. Pag mababa yung atraksyon mga utol, nagsusulputan yung mga negative vibrations, mga thoughts, mga tingin sa atin. What I'm trying to say po mga kapatid, kung mataas yung attraction level, sabi ko nga kahit kriminal ka, mamahalin ka pa rin. Kahit na may pagkakasala ka, ikaw pa rin ang hahabulin. Kasi pumataas yung attraction eh. Pag bumababa yung attraction, eto na. Isa-isang nakikita mga utol yung mga pagkakamali, pagkukulang, at pwedeng ipukol or ibato sa'yo. Matuloy lang po yung breakup. Kaya today, once again, ay tututukan po natin yung salitang atraksyon. Alam ko naman po mga utol na familiar na kayo dito dahil napakaraming beses ko nang ibinlag ito. Pero today ay muli na naman po nating i-emphasize at ipapaliwanag kung paano po natin mai-execute para bumalik ang ex mo sa'yo. But before we move further, i-explain ko lang po mga utol, i-remind ko lang po once again na yung ex mo, I am sure na makakaranas po yan ng non-approval stage, denial period, or non-acceptance period mga utol. Ito yung mga panahon na talagang paninindigan po niya yung breakup na lagi ko naman po sinasabi sa mga coaching ko na kahit anong gawin natin, 99% wala tayong magagawa doon. Kasi syempre being that person, being the dumper for example, alam natin na talagang patutunayan niya yun sa'yo, sa sarili niya, at sa mga taong nakapaligid at sa sitwasyon mga utol. Kaya kahit anong pakiusap natin mga utol, kahit anong beg natin, kahit anong paliwanag natin sa kanya or trying to prove kung gaano tayo ka-deserve or mahal natin siya mga kapatid ay hindi po umiepekto. Walang talab. Kasi po mga utol, ito po ay didepende sa stages or sa panahon kung paano lilipas yung non-approval stage. In my opinion mga utol, hindi mo siya pwedeng takasan. Kailangan talaga kahit papaano mga kapatid ay maranasan niya to at matapos po ito. Kaya kung magpapadala ka doon sa takot, sa sakit mga kapatid na nangyayari sa depression for example, alam natin na kayo po ay matatalo. Bakit? Ano po most especially ang gagawin natin? Kakausapin natin siya, tatawagan natin siya, Magme-message tayo sa kanya, makikiusap, magbebeg, magre-reply, magre-reach out, lahat yung gagawin natin eh. Dahil syempre, para siyang addiction eh. Sabi ko naman po sa inyo, ang ex natin, ang relationship ninyo, of course, it's like a drug na inalis sa'yo mga kapatid, natural magkukumahog ka, di ba po? So mahirap din kasi maging cold turkey yung proseso at dapat po dahan-dahan. Kaya most likely mga utol, ikaw po ay hahabol talaga. Eh ang problema mga utol, number one traits po yon ng pagiging unattractive. Dahil syempre kailangan makita niya yung best version mo. Kailangan maramdaman niya na ikaw ay deserving. Kailangan mapansin at maramdaman niya mga kapatid na kailangan, kailangan ka niya. Dapat kang ibalik at dapat magkarelasyon kayong dalawa. Pero the problem is, yung gagawin mong yun mga utol ay isa nga po sa pinaka number one traits para maging unattractive ka. So in my opinion mga kapatid, dito ka natatalo, doon ka natatalo, doon ka nawawalan ng pag-asa mga utol. You have to focus on being the most attractive person sa mga mata at pakiramdam niya na in my opinion mga utol ay mabilis mo naman magagawa kung maiisip mo lang pong ibalik yung dating ikaw, yung dating nagustuhan niya, yung taong minahal niya na perhaps mahal ka pa rin naman, kaya lang hindi na po niya nakikita for example, o most probably sa'yo. Dahil nga kayo po ay nalulungkot, kayo po ay umiiyak, kayo po ay nagpapatalo at nagpaparamdam ng kahinaan sa kanya mga utol. Nawawala po yung pinakaimportanteng termino na lagi po nating dinidiscuss, challenge. Alam natin mga utol na pagka hindi na na-challenge ang ex mo sa'yo, partner mo sa'yo mga utol, magdi-deteriorate yun. Alam naman po natin na unti-unti po siyang madidemoralize. Mawawalan ng gana at mawawalan po ng inspiration. Tapos kunyari makikipaghiwalay sa'yo, hahabulin mo pa. Ikaw pa'y magmamakaawa mga utol, lalo tayong matatalo kapatid. Lalong mawawala yung chances na yon na kayang-kaya mo naman sana kung alam mo lang ang gagawin. At ang teknik na ituturo natin mga utol, I think hindi ko pa naman po nasabi ito sa mga previous vlogs natin, although napakarami ko nang itinuro kung paano mo gagawin. Pero this time, magiging medyo marahas o radical tayo mga utol sa pagturo. Be selfish. Alam ko mga utol na ito po ay negatibo at never nyong narinig sa akin. Pero sa tingin ko, based on my experience as a coach for many many years mga utol, sa tingin ko, panahon na para sabihin ko sa inyo na kung gusto mong ibalik ang ex mo kapatid, be selfish. Huwag natin tingnan yung negatibong paliwanag or pagkakaintindi rito mga utol, pero tingnan natin yung brighter side at positibo ng pagiging selfish sa mga panahon na kayo nga po ay nakikipagbalikan sa ex mo. Kasi pag ikaw po ay naging selfish, natural na natural, iisipin mo dyan mga utol ay yung mga ikabubuti mo, yung sarili mo, yung para sa'yo mga utol at yung value mo. Kaya nga tinuturo ko ngayon mga kapatid, be selfish. Kung gusto mong ibalik ang ex mo agad-agad. Be selfish in my opinion, and if you're trying to get your ex back mga utol, gawin mo yung gusto mo. Kasi alam naman po natin pagka ikaw ay nakikipagbalikan, nandun yung parang gusto mong i-accommodate yung feelings niya at ayaw mo siyang nasasaktan. Gusto mong pumunta sa mga ganito, gusto mong mag-travel.
Pero ang problema, napapaisip ka ngayon mga utol kasi baka magalit yung ex ko eh. Ayaw niya to eh. So hindi ka selfish. So kung gusto mong gawin yan mga utol, be selfish. Gawin mo yan mga utol at kailangan maramdaman niya ng ex mo. Ngayon pagka naramdaman niya kayo nga po ay nagiging selfish, alam mo kahit na sabihin na nating negatibo ang terminong ito or maiintindihan niya sa'yo kapatid, somehow, mapapaisip siya eh. And most probably, mas lalong maapektuhan at mas mabilis na marirealize ang ex mo, nung ex mo rather, ang pagkawala mo. In order for this to happen, para mangyari ito mga utol, ay alisin po natin yung nakasanayan natin. Kasi usually, matatalo tayo. Dahil nga syempre naging sharing ka, naging accommodating ka, minahal mo yung ex mo. Alam mo, for a while na kayo po ay magpartner. So, ibig sabihin na wala yung pagiging selfish mo. Alam mo yung parang bata, di ba, na ayaw magbigay ng candy mga utol. Alam natin lahat tayo meron yan. Ibabalik lang po natin yung ugali na yun mga utol in a positive way. Kaya pag yun po ang inisip mo or ipinrogram mo sa sarili mo mga utol, mas mabilis na maisisignal or maipapakita mo sa ex mo na you are relatively moving forward even without them. Bakit ko sinasabi ito? Also medyo aggressive o radical ito mga utol? Kasi sa simula, dapat maramdaman mo muna, di ba? Maraming pwedeng ituro or pwedeng sabihin ko sa iyo na maging selfish ka. Mag-self-care ka, isipin mo muna to bago yung ex mo mga utol. Pero alam ko sa kasasabi kong yan, maaaring maging waste of time yon at hindi mo maramdaman. Unang-una, dapat pakiramdaman po muna natin. I-absorb muna natin mga utol. Dapat mo muna natin maintindihan para malaman po natin kung ano po ang ating ipoproject or gagawin. Kadalasan kasi mga utol, hindi natin pwedeng alisin ang aspeto or factor na to na pagka kayo po ay nasa relationship, lalo't pag medyo tumatagal na, yung isa dyan or dalawa kayo nagiging complacent na eh. Hindi mo na ginagawa yung mga the usual, hindi ka na masyado nag-e-effort at nagiging kalmado ka mga utol. So ngayon na kayo po ay hiwalay, malamang na malamang na yung issue na yun mga utol ay nandito pa rin sa ex natin. So ang dapat mong gawin, huwag mong iparamdam sa kanya yung complacent or pagiging komportable na yun mga utol. Make him or her feel na kayo nga po ay may ginagawa na hindi na po naaayon dun sa direction or sabihin na nga po nating relationship na gusto niya mangyari sa inyo mga utol. Most cases kasi ang mga ex makikipag-iwalay sa'yo pero gusto niya nandito ka. Diniscuss ko yun noong nakaraan na tinatawag nga po natin na possessive behavior mga utol. 89% to 95% ang mga ex natin po ay ganyan. Kaya kung napapansin mo, yung iba dyan, nandyan pa rin hanggang sa ngayon at hindi ka binibitawan. Pero ayaw naman mag-commit. Ang mahalaga dyan mga utol ay ipakita mo sa kanya na you can be the best version of yourself. Huwag mo pababayaan mga utol na makulong ka doon, paramdam mo na takot ka, maging biktima ka, madepress ka, at malungkot ka. Kailangan ipakita mo sa kanya mga utol na inuuna mo ngayon yung sarili mo. Pero hindi lang to basta self-care, ito ay pagiging selfish once again para sa sarili mo, sa ikabubuti mo positively. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.